Mga kabusing, ah, maghahunt na naman kami ngayon. Ayan, bumili pa kami ng tinapay dito mga kabusing. Maghahunt tayo ngayon kasi maganda yung panahon natin mga kabusing, wala nang ulan. Kahapon sana pero umulan mga kabusing. Ngayon, sana hindi na umulan mga kabusing. Okay, samahan nyo kami sa pag-hunt ng gagamba mamaya. Puntahan pa natin si Bayaw at saka si Pamangkin. Ano, bumili pa tayo ng tinapay dito mga kabusing. Okay.
Mga kabusing, may nakita tayo. Ayun, no, nasa ilalim pa rin mga kabusing. Oh. Yun. Yun ang gagamba mga kabusing. Medyo pula-pula siya pero alanganin pa rin mga kabusing. Yan oh, hindi tayo kukuha ng ganyan kalaki kasi kawawa. Hindi pa tamang sukat mga kabusing, hahanap na tayo ng iba. Okay, si pamangkin nasa malapit sa atin. Mga kabusing, kunin na natin yung nakita ni pamangkin. Ano siya mga kabusing, talaan siya mga kabusing. Tapos yung gagamba tumakas na sa kanyang bahay, nagalaw ni pamangkin. Ayun. Dagan man sa layo do. Eh, padong sa iyang puyan. Hanapin natin mga kabusing yung gagamba. Nasaan kaya yun? Ayun, ang gagamba. Nagtatago lang siya mga kabusing, oh. Yan, talaan. Tinakasan tayo mga kabusing. Yan, kukunin natin to. Okay. Nasa kamay na natin mga kabusing. Balik tayo.
Yun, gandang tala mga kabusing oh. Yan, nasa lupa. Okay. Mga kabusing, may nakita si pamangkin dito. Tala siya oh, mga kabusing. Ayun. Yun. Ang gandang gagamba mga kabusing, pero alanganin pa rin sa sukat mga kabusing.
Nga nagporma tiyo pero dako.
Okay. Hindi lang natin kunin. Mga kabusing, may nakita si pamangkin dito. Saan na ba yun? Nawa man daw. Asa to na?
Ano wala? Ay babaw eh.
Ah, dara. <laughs> Tumakas pala yung gagamba mga kabusing oh. Ayun ang gagamba. Ito yung bahay niya. Tinakasan kami. Tapos yung gagamba nandito lang.
Wow ko na ko. Ay ko ko ah.
Ay, kuha na daw. Ayan ang gagamba oh. Yun.
Ab. Langaw re.
Wow, T M size. Tamang sukat na po. Tumang, tamang sukat na mga kabusing oh. Mga kabusing, may nakita tayo dito sa ilalim. Sa ilalim siya mga kabusing oh. Yun ang gagamba. Yan. Red devil siya mga kabusing. Ah, tamang sukat na to oh. T M size. Kunin natin. Ikuha ko na ko dong.
Naman.
Aray.
Ay.
Yun, nakatiklop na siya mga kabusing.
Asa dapit. Ah.
Nadiri dong, ay ari agi dong. Kay matarog. Ah, kana. Tara. Yan.
Ay dagan.
Makas yung gagamba.
<laughs>
Aha. Hmm.
Ay.
Masok sa kanyang bahay na tuyo na dahon.
Tala ba jud?
Asa daw?
Tala.
Ha?
Tala.
O, tala di siya? Oh. Aha.
Okay.
Good size eh. Hindi good size eh. Kuan po siya.
Wow, tala pala. Akala ko red devil. Yun. Ayun.
Hmm.
Okay.
Baka
Mga kabusing, pauwi na kami. Ayan, yung mga kasama ko. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing, huwag kalimutan ha, para updated kayo sa mga bagong video natin. Okay. Maraming salamat sa panonood.